Ah, sa may Petron ka rin dumaan?
Oo, sa Petron.
Parang hindi masarap. Nalin?
Pa-Mart kami tumambay.
Parang hindi masarap yon.
Ah, grabe.
Okay lang.
Oo.
Tikman mo na, Ate Weng. Grabe ka naman.
Wait lang.
<laughs>
Masakit yung sikmura ko eh.
Grabe na rin, oh. Pipintasan pa.
Parang gusto kong upakan.
Kanina nga sabi kong tabang eh.
<laughs> Nagkaisa. Ayan yung may birthday.
Damay-damay kay buringot na nga itsura.
Ayun o, may
Happy birthday! <laughs> Parang ano, happy birthday! Parang may shade yung aking video.
Napapasakan kasi din eh. Mga punto, pag pinasakan, ah, sakit.
Ang sabi ko nga kanina, kung may foil sila, meron naman daw.
Sabi ko mayroon.
Lagyan niyo yung buong ngipin.
Natin si Dinalyn, bisita tayo eh.
Ayusin mo, ma'am.
Natural, oh. Yan.
Tao po. Happy Fiesta. Bisita lang po kami. Tingnan mo.
Pagod yan.
<laughs> Pero usog.
Grabe pagod.
Oh, di ba? Yan ang may-ari dito.
Yung tagbalay.
Ako ayoko nang maingay, ha?
Ayaw dyan.
Tahimik tayo, baka tayo matikmo.
Tayo ang plastic.
Oh, no.
Nasaan kami? Tingnan nyo na lang yung ano, upuan. Mahuhula niya. Happy birthday! Hindi naman yung ano. Uy! Yung isa doon. Uy! May isa doon.
Follower mo pa naman yung ano.
Hindi.
Sabi ni Tita, hindi daw magsasabi kung hindi siya sumama.
Ano to? Late upload na lang.
Hindi naman yan yung ano.
Akala ko nagla-live siya sa ano eh.
No. Sa Facebook? No.
Kabila.
Andun sa ref doon.
Ay, bumili sila ng yelo.
Wow.
Doon.
May minodo. Happy birthday.
Ref niyo, te. Kay Serapin yan.
Ah, binenta?
Matagal na yan. Panay na nga ano namin dyan. Ito ang ano pa yan.
One, two, Three.
Against the light.
Kanta pa. Yan. Okay.
Okay na.
Eh, send ko na lang sa'yo, ah. Hindi ako magpo-post.
Sasabi mo birthday. Ang cute. Oh, sige na.
Ay, magpo-post kasi yari kayo.
Oh, sige na kayo.
Ile-late ko pa yan. Next week ko pa yan i-ano, i-ere. Ako lang.
Ikaw na lang ka mag-edit. Podcast ni ka after ako editor.
Oh, sige. <laughs> Pag nag-million na ako. Dito sa labas, guys. Sa ilalim ng puno. Kahit Ayun, yung kubo doon, may tagay doon. So, tapos na kayo mag-dinner. Ayun. Wala silang videoke. Set mo nga yung video. Ay, andyan naman sila dyan. Nasa harap ng ano, sa harap ng duyan. Hi, Johan. Morning. Hi, bata. Morning. Where are you going? Ha?
Chicken.
Huhuli ka ng chicken?
No,
The big chicken?
Yes.
Are you looking with the big chicken? Where is it? Ha? Nasaan daw yun?
It's what?
Ado si tatay, oh, nagpapakain. Si tatay nagpapakain doon ng chicken. Ang daming chicken. Halika, punta tayo doon kay tatay. We're going to tatay, ah. Dahan-dahan. Dahan-dahan, bata. Doon, punta tayo kay tatay. Come here. Ha? Come here. Ilan na lang yung kambing ni? Dalawa na lang. <laughs> Daming puno ng kawayan. Daming bunga ng mangga, oh. Ha? Where is Naomi? Where is Naomi? Naiwan siya. So, nandito na naman kami sa farm.
Andun na sila. Uwian na, guys. May trabaho na. Yan. Sakit ng paa ko. <laughs> Nasugat kasi ako sa paa. So, lumaboy pa din. Shout out and see you again on my next vlog. I love you guys. Hello, guys. Nasa laboyan ako. Uwian na. Whew. Nakakahingal na naman. Bakit may motor dito? Nagmotor pala si Tati, nagbaktas pa tayo.
Ayan lang pala dyan, iiwan yung single. So, na-develop na siya dito, guys. May bakod na. Very.
My vlog. Oh no, you're blocking in my way.
Tinitingnan ko nga kung gaano ka kagaling pag na-block ka eh. Ganda na, no? Gagawin yata tong resort, ano? Ganda na, oh.
100, 100, 400. Mabango kayo dyan, ma?
Sige, <laughs> nanghingi lang ako kay Megan.
Kulon lang.
Start yung motor.
Malamigan kasi yan.
Malamig kasi dito, te. Sa Tagpos, mainit sa baba. Sa bundok lang ang malamig sa amin. Ay.
Pumapasok dito sa bundok.
Tulak. Uba. Bakit may ano, may alambre pataas din eh?
Ganyan yan, di ba?
Mahirap mag-ano.
Hindi, pag ulan, depende lang.
So, hatid kami hanggang baba lang sa highway. Kaya. Yun! Umi-start na. Diba?
Yung nagpulbos ka, tas nahulas lang ng ano.
Ano ka kanina, nakapulbos ako. Kulang lang ako lipstick. Tapos, yung nagbihis na ng damit, pagbaba galing nanguha ng mangga. Awa ng Diyos. Oh no. Andun na kaagad.
Huwag niyo kalimutan.